So yan guys, mao ni among na-harvest na palya. So magluto na mig palya. So magbutad na si nanay para butangan na mo itlog. So nana mi sud-an pang lunch. Hi nay.
Hi.
Sayo mo kasi nanay. So nakalibre na magsud-an. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, manguha mi og palya with nanay. Hi nanay.
Hi.
Wow! Mag-harvest mi sa among palya nga gamay. Kani si nanay. Wow, kagwapa. Ayaw, butang dara nay. Ambi, be. Ambi. Ayaw, butang dara. Ano siya guys? Wow. Where's nanay? Ay, oh! Oh my God! Oh. Fresh. Okay na na siya, Nay. Pwede na na siya.
Ah, gatandaan na yun. Taas sila.
Wow. Oh my goodness. Guys, to siya guys. Giulod siya. Kasayang. Sige na lang. Okay lang. So, pangkuala mo siya glaya nga dahon. Para di magtakod-takod siya, guys. Mo bitang giputos namo siya, guys, wrapper. Kay magyelo man gud siya, guys. Ma yung kanon siya mga mananap mo ni siya. Mo ni siya, guys. Wala na muna putos og cellophane. Mo nagayelo siya. Ano ba? Wow. Guys, di na ako maanos ng kamot. Wow. Fresh from from farm ni nanay.
Ano, hindi na lang.
Dili sana siya, nay. Lalaw pa siya. Di pa pod siya. Di pa pwede. Kani. O kana, kuha na siya. Kana.
Oo.
Kuha na na nang duha.
Ay.
That's why among giputos og ice wrapper, guys. Kay kung wala siya na giputos og ice wrappers, for sure. Wa na <laughs> wa mi ma-harvest karon. Kay magilo siya. Pero ani gamay pa gani siya oh, pero gayelo na siya. Oh my God, nay. Oh my God, di na ko kay kasang kamot. Ah! Nasaktan jud. Nay.
Kanalay dala. Okay, di pa siya pwede kay gagmay pa ang ban. Cute kay siya guys, oh, cute kay siya. Gani siya guys, gamay pa siya. Tapos tununan pa siya na mag cellophane. Ang dili na pa siya maputos, magyelo din siya. Pero niya mo na siya naputos. Mura siya kadako sa <laughs> kadako sa mong palyahan. Ay dako. <laughs> Dako nga gamay. So mura na siya. Balay din oh, portahan dayon. Mga bintana. Ay sanay.
Ay, tagulod.
Iulod siya. Hello, sayang. Napa siya mga bungang gagmay. Tara. Cute kaayo. So cute. So kani nga bulak, bulak pa siya. So yun guys, man yung mga harvest. Then, napa siya oh, lang nanay. So, excited na ko sa mo ang palya, lutuon na mo, utangan na mag-itlog for lunch.